Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, maging patas kaya sila kung ano to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines! And hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre ang chika natin ngayon ay Miss Universe. So yon, so ongoing na nga ang Miss Universe at kung saan ang ilang kandidata ay nagdatingan na yesterday at rumampa na sila ng bonggang-bongga. Pero syempre mag-e-expect pa tayo na magdadatingan pa ngayon ng iba pang kandidata dito sa Miss Universe. Katulad ni Miss Venezuela, papunta pa lang siya. So yun, so nakita ninyo kung paano rumampa sa Venezuela. Oh my gosh, talagang ready ready siya at kabog na kabog. Eh paano naman kasi siya ang kauna-unahang kinoronahan ng Miss Universe. Kaya ayun, excited na ang lola mo. Pero <laughs> siya naman ang huling-huling darating. Nakakaloka. Anyway, so tingnan natin kung ano ang mararating ni Miss Universe Venezuela. Kung siya nga ba ang makakuha ng corona. Lalo na alam natin na pwede silang sumali ang mga transgender, ang mothers, ang pregnant woman, pero hindi sila pwedeng manalo. So tingnan natin kung mananalo ba si Miss Venezuela dito. And then, ayun, sa taon na to, walang transgender, amazing, o, di ba? So, yun. So, walang transgender, hindi katulad ng mga nakaraan taon na ang daming nagsisalihan ng mga transgender. Nung isang taon, tatlo o dalawa yata, kung di ako nagkakamali. Pero this year ay wala. Nadala na siguro sila. <laughs> So, yun. At eto nga, ang chika. So, nung bago mag-start ang Miss Universe, itong mga nakaraang araw, ay itong si Madam Osmel at saka si Madam Kun Ann ay nakita naman natin nag-uusap dyan sa social media. So, yon, medyo naloka ang lahat kasi nga, di ba, namimili sila ng mga kandidata na gusto nila. So, ako, Para sa akin ha, napaka nakakaloka <laughs> ang eksena nilang dalawa ni Madam Osmel kasi hindi makatarungan yun para sa ibang kandidata. Ibig sabihin, kapag binroadcast nila dyan kung sino yung gusto nila, tapos hindi nila gusto yung ibang kandidata, eh paano naman yung ibang kandidata na nag-e-effort at mag-e-effort lumaban, di ba? So ibig sabihin, wala na siyang chance. Kapag narinig niya yun, syempre makakabawas sa kumpiyansa ng kandidata yun, di ba? So minsan parang di rin nag-iisip tong dalawang to eh. To be honest, pwede naman silang mamili, pero nung sa kanila na lang sana, yung hindi na naka-live or hindi na sila ume-eksena sa social media, lalo na isa sila sa mga official na ano, di ba, na tawag dito, official na organization dyan sa Miss Universe. So Osmel at saka itong si Madam Kunan ay isa sa mga may-ari ng Miss Universe. Ay nako, nakakaloka. Sumakit yung ulo ko doon. Napaka impolite ng ginawa nilang bagay na yon para sa ibang kandidata. Pero kasi dapat pag-honor ka, hindi ka nagaganyan. Kaya, ay nako, marami naloka nung araw na yon. At eto pa, isa sa mga pinagtawanan nila si Miss Philippines, di ba? Tapos the following day, siguro na-bash na sila, ayun, binawi nila yung mga sinasabi nila. Sabi nila gusto na daw nila si Miss Philippines kasi amazing. Ay nako, hindi natin alam kung ano nga ba ang kahihinatnan dito ng ating pambato, kung ito nga bang organization ng Miss Universe ay magiging patas nga ba sa lahat. So, kaninang umaga may bumulaga sa aking eksena. Ito nga yung picture <laughs> ni Kun An at saka ni Miss Universe Thailand, kung saan ay nagkita sila sa Mexico at nagbigay nga at nagway nga itong si Oppo dito kay Kun An. Isa tong traditional na ginagawa ng mga Thai kapag meron silang pinupuntahan o nilalabanan or umaalis sa isang lugar. So yon, nagbibigay sila ng flower, nagwaway, parang blessing. So sa madaling salita, parang i-bless mo ko, ganon. Pero kasi ang akin, sana wala nang ganitong eksena kasi syempre, si Kun An ay Thai at si Kun An ay isa sa mga owner ng Miss Universe. And then si Oppo ay magiging candidates dito sa Miss Universe. Alam naman natin lahat na gusto nilang manalo ng corona at hindi naman yon obvious na ano, kumbaga parang talagang hinihit nila na makuha nila ang corona ng Miss Universe nung nakaraan taon pa yon. At this year talagang alam mo yon na parang ando doon sila sa parte na Eto na siguro yung pagkakataon nila na pwede nilang makuha talaga ang corona dahil si Oppo naman ay isa sa mga reading kandidata talaga. Pero ang mali lang dito, yung mga may eksena silang ganyan na pinapakita nila sa social media. Sabi ko nga, pwede naman sila maggaganyan. Pero dapat hindi na nila pinapakita sa social media kasi kung tutuusin, parang hindi magandang tignan. Lalo na si Khun Ann ay honor ng Miss Universe. Sabihin pa natin na wala naman silang nilulutong mga bagay-bagay. Pero kasi hindi to makapatas. Hindi siya patas para sa ibang kandidata. Kasi yung ibang kandidata, yes, honor ka. At wala naman niyang ginagawa ninyo. Pero hindi mo maiiwasan mag-isip sila ng ganon, di ba? So, yun. Kaya medyo nakakaloka yung datingan ng pagkakataon na ginawa nila yung mga bagay na yan. So, ang tanong ng lahat tuloy ngayon ay maging patas nga ba talaga ang Miss Universe na si Khun Ann sa pagpili ng magiging Miss Universe ngayong taon na to? So to be honest, hindi naman si Khun Ann ang pipiling maging Miss Universe. At kung may say siya dyan, hindi natin alam. Pero ang pagkakaintindi ko, meron silang huradong kinukuha at namimili ang mga hurado. So, kahit sabihin pa natin na ganun yung sistema, pero dahil sa ipinapakita nilang aksyon, hindi mo maiiwasan mag-isip ang mga audience o kung sino man na nagkakaroon ng bayasan o nagkakaroon ng pilian dito sa mananalong Miss Universe according sa gusto ni Khun Ann, di ba? Kaya siya nababash eh. Lalo na nung nakaraan taon, sabihin na natin wala naman siyang kinalaman, pero ando doon sa part kasi na alam mo yon na honor ka, Thai ka, tapos gusto mo syempre manalo ang Thailand, eh para naman sa lahat ng kandidata dito, wala ka namang ibang gusto manalo dito kundi ang Thai. Lalo na yung mga lumabas sa bibig niya noon na sabi niya nga, di ba, na kung hindi natin kayang manalo, ay bilhin natin ang Miss Universe, bilhin natin ang corona. So yung mga ganong part, hindi mo basta-basta maiaalis yun sa isipan ng tao. Paano nga kasi sa actions na pinapakita. Tapos may mga ganyan na mag-uusap sila ni Osmel, pipiliin niya yung mga ilang kandidata. Imaginein mo yung pinili niya, yung pinakita nila yung picture ni Bolivia, ni Miss Universe Bolivia, di ba? Halos tanggian nila. <laughs> Tapos, nakita ko naman si Miss Bolivia na maganda naman. So, ibig sabihin ba nito, wala nang chance si Miss Bolivia na mailaban niya yung sarili niya dito sa Miss Universe? Wala na ba siyang chance na manalo? Dahil sa, according sa pag-uusap nila doon, ay hindi nila bet. Di ba? So, yon. So, mga ganong pagkakataon, hindi talaga tama yung mga actions na ganon. Kasi nga, Parang nakakahiya naman sa kandidata. At kahit sabihin pa natin, o oh sige, nandoon, hindi nyo siya nakikitang mananalo o hindi magiging reyna. Pero sana naman, respeto naman, di ba? Yung respeto na kung paano ninyo ituturing yung mga kandidata na fair sa lahat. Kasi ang importante dito, yung patas na husga sa lahat ng kandidata. Hindi yung para hinusgahan mo lang siya pero hindi mo na inalam kung ano ba yung kapasidad ng isang kandidata. Nag-base ka lang doon sa picture na nakita mo, di ba? So yun, so medyo nakakaloka yun. Tapos plus, andiyan na nakikita natin na may mga ganitong eksena, nagwaway, kasi parang nyo na rin sinabi na, alam mo yun, kayo na yung gumagawa ng dahilan para pag-isipan kayo ng niluluto ninyo yung laban. Sana yan para hindi kayo mapulaanan next time, wala na sanang mga ganitong eksena. Kasi syempre, ano na lang iisipin ng ibang kandidata kahit sabihin pa nila na, naku, wala naman kami ginagawang ganyan, kayo lang nag-iisip ng ganyan. But still, nagpakita ka ng ganyang action at you are Thai, si Oppo ay Thai, tapos ikaw yung may-ari ng Miss Universe, eh talagang mag-iisip sila ng hindi maganda sa'yo. Okay yan kung hindi ka may-ari ng universe, di ba? Yung Miss Universe. Okay yan kung wala kang relationship sa Miss Universe. Kaya lang yung mga ganyang action, hindi po pwede basta-basta ipakita, basta-basta gawin, di ba? So yun, nakakaloka. At eto pa, syempre ang ating pambato na si Chelsea Manalo, syempre andito na siya sa, sa Miss Universe. Ano ba ang chikang update natin sa kanya? So ako para sa akin, nakita naman natin na she did well sa unang araw mula sa kanyang outfitan at alam niya kung sino yung dapat niyang dikitan. At nakita naman natin na nag-shine talaga itong si Chelsea Manalo sa unang araw niya dito sa Miss Universe. In fairness naman kay Chelsea. So, makikita mo yung charming, makikita mo yung kakaibang aura niya na, alam mo yun, kapag dinikit siya sa mga ibang kandidata, lumulutang talaga ang beauty niya. Lalo na nung dumikit siya kay Miss Peru, ay talaga namang masasabi natin, may laban naman pala talaga ang ating Chelsea Manalo. Pero kasi si Chelsea Manalo, dapat ang maintindihan niya rin sa laban niya, maging maingat siya sa mga bagay-bagay. Lalo na kapag ganyan, kukuha na ng picture kasi may mga anggulo siya na hindi magandang tignan at lumalabas do sa picture na hindi maganda. Pero may mga anggulo naman siya na nakita natin na talagang maganda ang kuha niya at makikita mong palaban, di ba? So yun, so dapat alam niya kung saan siya dapat titingin, alam niya kung anong anggulo na dapat niyang ibigay sa lahat ng kumukuha ng photo sa kanya at maging maingat sa bawat styling na ilalabas niya day by day, lalo na yung mga damitan. Diyos ko, naloka ako, parang Kakukuha na lang pala nila ng mga damit dyan sa U S. <laughs> Kaya pala sila nandiyan dyan. But practically, kaysa nga naman magdala sila ng luggage, tapos ilagay nila doon, ikilo nila, eh, din yan na nga lang talaga sila kukuha kung may mga kaibigan sila na pwedeng magpahiram sa kanila, di ba? So, yon. So, ako para sa akin, yung pinakita naman niyang outfitan yesterday, nakatatlong palit siya. Yung una, Philippine niya, di ba? Yung golden Philippine niya na talagang sobrang ganda at bumagay sa kanya. Tapos, ayun. So, nagpalit siya ng cocktail dress na talagang masasabi natin na bongga naman. Ayoko lang yung naka, ano dito. Pero yung style ng damit, maganda, di ba? At bumagay kay Chelsea. Actually, nag-shine siya doon. And, ayun. So, tignan natin kung ano ang magiging eksena niya day by day. To be honest, ako pagdating kay Chelsea, ah, wala naman tayong dapat i-expect masyado kasi parang ayun nga, alam naman natin na princess princess pa ang ating kandidata. Pero naniniwala ako na may ibubuga talaga si Chelsea Manalo. So nandito si Victoria Velasquez Vincent, nandirito yung mga dati niya nakalaban sa Miss Universe Philippines, andiyan dyan sila, maglalaban-laban uli. To be honest, wala naman tayong dapat ikatakot pagdating sa ganitong part kasi marami na nagsasabi, nako, baka lang pasuhin pa siya ni Victoria Velasquez Vincent. Pero parang feeling ko kahapon si Victoria Velasquez Vincent hindi masyado nag-shine. Mas nag-shine pa talaga sa paningin ko etong si Chelsea Manalo. Aminin ninyo yan. And then, naisip ko din na parang, oo nga naman, natalo niya nga to sa Miss Universe, eh bakit tayo mangangamba na mag-shine itong mga to dito. So, chance din nila i-prove din sa lahat na ipakita yung laban nila dito sa Miss Universe. But I go for support talaga one hundred percent kay Chelsea Manalo kasi parang feeling ko si Chelsea Manalo, malaki ang maibubuga niya talaga dito sa laban niya sa Miss Universe. Ngayon, ang tanong ng lahat ay, kaya bang manalo ni Chelsea Manalo dito sa Miss Universe? To be honest, yes. Basta magiging patas lang yung laban. Lalo na alam natin na medyo hindi siya gusto ng ni Kun Ann at saka ni Osmel. Alam natin na parang, alam mo yon, second time na parang pinifake na lang nila tong mga to. Pero nandoon ako, naniniwala pa rin ako sa Miss Universe na magiging patas ang laban nila sa lahat ng kandidata. At parang feeling ko, kaya naman ni Chelsea Manalo mag-penetrate sa competition na to because she's ready. Ipakita lang niya kung sino siya, di ba? Medyo mahirap to para kay Chelsea Manalo at medyo nandoon ako na nakakakaba para sa kanya. But kailangan ni Chelsea Manalo ang suporta natin lahat kasi syempre, Saan ba huhugot ng lakas si Chelsea Manalo para sa competition niya dito sa Miss Universe? Di ba sa atin din naman? So yun yung importante na magiging role natin dito, yung support. Maaari kayo ayaw ninyo kay Chelsea Manalo, pero ibigay ninyo yung support at tiwala. And then doon naman sa nangyayari sa organization, hayaan lang natin sila kasi parang feeling ko naman magiging fair naman sila sa lahat. Ando doon lang siguro na pwedeng gumagawa sila ng ingay at parang mapag-usapan ng gusto. But tulad nga ng sinabi ko, ka- kailangan sa ngayon ay magtiwala tayo sa Diyos, magtiwala tayo sa laban ng pambato natin, kung ano nga ba ang ipapakita niya at ibibigay niya dito sa Miss Universe. Kailangan niya ang suporta mo, kabayan. Kaya alam ko yung iba hindi naniniwala, pero hinihingkayat ko kayo na sana ibigay ninyo ang tiwala ninyo kay Chelsea Manalo sa pagkakataon na to kasi mas kailangan niya tayo. At the end of the story, sino-sino ba ang magtutulungan? Tayo-tayo din naman because we are Filipino and then flag ni Miss ng Pilipinas ang dala-dala doon ni Miss Philippines at yung bansa natin ang inilalaban niya doon dahil sa ayat sa gusto mo, she is Miss Philippines, di ba? So, yun. So, ibigay na lang natin yung suporta kaysa naman paghanapan pa natin ng bonggang-bongga. Alam na nga natin yung sitwasyon niya ay hindi ganun kadali. Pero, magiging madali yan at makikita ng lahat kung ano ang support na binibigay natin kay Chelsea Manalo. Siyempre, mabuhay tayo mga Pilipino at magkaisa. At higit sa lahat, syempre, pagkatiwalaan natin. Di ba? So, yon. So, patas na laban, naniniwala ako dyan na ibibigay yan nila kunan para sa ating bansa. Pero, hindi magiging madali ang laban ni Chelsea Manalo. Pero pag nasa likod tayong lahat at nagkakaisa, kayang-kaya natin pataubin ang lahat ng kalaban. Di ba? So, yon. So, trust. Ang importante dito, makita natin na kung paano ni Chelsea Manalo inilalaban ang bansa natin. So, matalo manalo, laban Pilipinas. So, are you ready? So, yan. So, kayo guys, ano guys, ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yan. So guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para mas updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.